So what's up mga buddy? Ito pala kami sa ano, sa hunasan. Mamimingwit naman ng isda. Let's go. Abangan nyo ang aming huli na dalawang kilo. So ito mga buddy, gamitin namin, no. Yun. Kain namin.
Let's go mga hey guys.
Ito na mga buddy. Pamain namin. Ang lalaki ng pamain. Kurog pang kamot ni buddy. Ito na mga buddy. Ito, pain namin. one zero mga buddy. one zero. one zero mga buddy. May huli na kami. one point
Oy. one zero mga buddy.
two zero mga buddy. Dalawa na.
Okay guys.
Di ba buddy? Oh, tingnan nyo.
Mga buddy.
Oh, oh, yung pang isa. May huli din.
Oh. <laughs>
Oh, dahil tatlo na kami nahuli mga buddy.
Okay.
Yo.
A few moments later.
What's up mga buddy?
So mga buddy, hanggang dito muna lang muna yung video namin dahil wala nang ano, madilim na.
Pasura panay.
Ha? Ito na yung buddy, oh.
Ay madilim.
Eh, madilim buddy.
Wait lang, wait lang. Nar, galing ang flashlight.
Oh, buddy, yung huli namin. Tingnan nyo. Ay.
Uy! Tumalon pa si buddy.
<laughs> Yan oh, buddy, oh. Ang huli namin. Tingnan nyo. Dami. Yan.
Okay.
Safe na safe.
Yummy tea.
Yummy. Oh. So hanggang dito na lang muna, buddy.
Ay, buddy, nasa na yan ang buddy?
Brrr.